Wow, grabe. Nakaka-excite na talaga ito. Tambalang Papa Dan at Medith the Leche Flan Girl, malapit na talaga itong maging official na love team sa channel ni Kuya Rab. Kasi nga ay alam naman po natin na nag-agree na po si Papa Dan sa love team at no problem daw po ito sa kanya. Kaya hinihintay na lang po natin ang nakaka-excite na desisyon ni Kuya Rab patungkol dito. At may video clip nga akong ipapakita sa inyo mga idol kung saan ay napag-usapan ni Papa Jomar at Papa Dan ang maging posibleng pangalan ng love team kay Medith Leche Flan Girl, na grabe nga kikiligin kayo dito. Bago po ay shout out ko po muna ang mga leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Idol Kalingap Rab. Pati na rin po sa lahat ng members ng Karepa, suportahan po natin sila palagi. Ito na nga po mga idol ang video clip, panoorin nyo po.
Ay, Kalingap Dan, aware ka ba sa mga inano nilang ano, parang love, tawag yan?
Yung pangalan
Pangalan ng love team, if ever?
Wala pa. Bahala na si Kalingap Rab o yung viewers or supporters ang magbigay ng kasi di ba sa kanila nanggagaling ang mga Jomcar, NC, Absent Rose, Joy B, Back din.
Magbigay ng pangalan. Oo. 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 Joy B.
Di ba? Lahat yan ang galing din sa mga supporters sa si Rab naman ay siguro nag-iisip siya talaga.
Bakit? <laughs>
Mas madami.
Oo, mas madami. Oh, pero may narinig ako, Kalingap Dan, na hashtag Dadit daw.
<laughs>
Dadit. <laughs> So yun po mga Kalingap, hindi pa naman po siya official.
Wala naman po ito.
Oo, pero oo.
Hindi naman po natin pinapangunahan.
Pero nasa kanila pa actually di ko nga alam kung kay ano pa talaga, kay Medith pa talaga. Or kung kanino ka man i-ano. Pero bahala na ang mga viewers dyan.
Bahala na viewers support kung sang-ayon po kayo.
Oo. Kung saan kayo.
Comment na lang po.
Comment na down below.
Pero ako po, di naman po naghihingi or na gustong magkaroon ng love team. Di naman po. Pero kung si Kalingap Rab na magsasabi, syempre staff po tayo at para sa viewers din po, ano naman, game po tayo for, ano naman, for good vibes po.
Okay, game tayo.
Wow, grabe. Nakaka-excite na po talaga kung ano ang mapili ni Kuya Rab na epangalan sa love team na Papa Dan at Medith Leche Flan Girl na nasa mga viewers naman po talaga si Kuya Rab nagbabase kung ano ang majority ng gusto nito. Pwede din naman DaDith o di kaya MeDan, kaya abangan lang po natin ang maging final desisyon ni Kuya Rab patungkol dito. Parang malapit na talaga maging official ang love team na ito kasi nga ay nasabi na nga ni Papa Dan na game po daw siya sa love team para sa mga viewers na gusto ng pampa good vibes. At may nasabi din si Papa Dan na di naman daw siya humihingi ng ka-love team. Pero pag si Idol Kuya Rab na talaga ang magsabi, ay susunod lang daw po siya kasi nga ay staff siya nito. At ang love team din naman ay laking tulong po sa mga pabahay project ni Kuya Rab, kaya handa po si Papa Dan na sumuporta. Ano po ba sa tingin nyo mga idol ang gusto nyo na maging pangalan sa love team ni Papa Dan at Medith Leche Flan Girl?
Gaya nga sa sabi ni Papa Dan, ay mag-comment lang po kayo sa comment section. Dito muna lang po tayo, Kuya Dambo nga po pala, Bisayang Reactor. Hanggang sa muli, maraming salamat po.